Hello guys, sa video mapapanood nyo, gusto ko lang ibahagi kung pamilyar po ba kayo sa lugar na ito at dumadaan po ba kayo sa Marcos Highway. Malapit po sa Cogeo, Antipolo, Rizal. Pababa lang po ng Blue Mountain. Matraffic po dyan. Mayroon po kasing inaayos na kalsada dahil po sa sinkhole. Epekto nung malakas ang ulan. Iwas po muna tayo para hindi po tayo maabala sa ating mga pupuntahan, lalo na tuwing Lunes at Biyernes. Pakishare na rin po ang video na ito para alam din po ng ibang manunood. I-update ko na lang po kayo guys kapag natapos na ang pag-repair sa kalsada. Okay guys, sana nakatulong ang video na ito at maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Hanggang dito na lang po. Bye-bye!